Hello. Good morning sa lahat. God bless you all. Nandito po kasi tayo sa S M. Galing tayo doon sa may City Hall. Naglakad tayo. Papunta tayo sa magbabayad tayo ng tubig sa Water District. So, napadaan tayo dito sa S M. So, diretso vlog na rin. Ayan. Naglalakad lang tayo at kaya namang lakarin para exercise na rin. At the same time, of course, na makapag-video tayo. Doon sana ako papas dadaan sa loob nitong S M. Ay marami na ring tao sa loob eh. Kahit ang time is ten twenty ng umaga, ka-open lang so. Pero marami ng tao. Ayan yung S M dito eh, sa Baguio. So, yan. Habang naglalakad, naka, naka ba, pag, uh, vlog tayo. Ha. So may mga decoration sila ngayon dahil sa parating na December. So tayo ay naglakad lang kasi nga mahirap din ang parking doon sa ano, kaya tayo ay nag-jeep galing bahay hanggang sa town, tapos naglakad papunta na dito sa Water District. So ayan yung ano, decoration ng S M, yung front nila, pinakang front niya, ayan. Happy holiday. So holiday na nga daw eh. <laughs> Dahil nga sa semestral break na rin. Ayan, ayan yung kabuuan niya. Yan. Yan. So wala tayong dalang stick holder ng camera dahil hindi naman natin intensyon na mag bablog pala ako. <laughs> At least nakita nyo na naman ang S M dito sa Baguio. Ayan. Ayokong pumunta sa loob at wala naman tayong pangbili. Baka maglaway lang tayo doon. Ayun oh. <laughs> Dito tayo sa kabila ah. Huh.
Ayan. Bali, lagpas na ako sa S M. Papunta ako sa Water District. Medyo kalayuan ng konti. Doon pa yun sa may unahan ng Victory Liner. So itong dadaanan ko, ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Siguro puputulin ko na kasi magpo four minutes na rin. Ang bilis, no? So ayun, at least nakita nyo ang S M Baguio na naman at si Delbuk rawvlog Official. Thanks God na ah, nagkaroon tayo ng time para makapag-video. At itong paglalakad ko nga papunta sa Water District, magbabayad tayo at ah, deadline today, October twenty-seven. So ayan, thank you, thank you sa lahat. God bless all.